So, 5 proven formula sa pagyaman. So, naghanap na tayo ng formula. Sinamarize na natin into 5 kung paano tayo yumaman. So, para wala na tayong sabihin na, "Doc, hindi ko kasi alam ang formula paano pagyaman and nagta-trial and error ako." So, ito, makakasave na tayo ng time, effort, money sa ang tawag dito, pag-explore kung ano ang tamang paraan. Proven formula, di ba? So, ito na. Meron tayong 5 na pag-aaralan ngayong umaga. So, yung iba nabanggit ko na sa ating previous vlogs, pero ngayon, isa-summarize natin sila, including my own formula ng pagyaman. So, nandito na rin, sinama ko na ika-5 yon. Alright. So, unang-una, let's see Dan Lok's Triangle of Wealth. So, according to Dan Lok, ang pagyaman may tatlo siyang sides, okay? So, it's either you're doing one or two, or you can do both, okay? So, yan. So, pwede tayong, yan. So, pwede tayo tatlo. Pwedeng tatlo ang gawin natin. So, according to him, ito yung tatlong paraan para kayo yumaman. Formula. Formula ni Dan Lok is, napakayaman na ni Dan Lok. In terms of branding himself, doon ko siya inaangahan talaga. So, sobrang branded na branded ang <laughs> sarili niya. So, ano talaga, consistent. Consistent. Tingin mo talaga mula sa mugs and everything, talagang, ano siya, ang tawag dito, alam mo, successful, alright? So it's just, ito yung kaya kumuha tayo ng formula sa kanya para ma-share naman natin, pwede natin gayahin, di ba? So, business. Alright, yung unang paraan sa kanya, business. Right? So, no doubt, alright? So, sa akin, ito pa rin naman talagang pinakamabilis na pagyaman ng tao, paraan na pagyaman ng tao, magnegosyo tayo. Okay? So, if you want to be rich, start launching your business. Ang dami naman pwedeng pagpilian ng negosyo, di ba? Kahapon nga, yung isang deliver na nakausap ko, sa bahay niya, nagugupit na siya, may sa sari-sari store, may bigasan na rin, may loading. So, di ba, kung kumikita siya ng more than 1,000 a day, that's enough for the family as a start. Okay? So, alam ko, naniniwala ako, lalawig pa yon, di ba? Launch your business. Pwedeng e-commerce, okay? So, I can help you, my team can help you how to launch your e-commerce business. Napakadali. Kala mo lang mahirap, pero when you start it with our assistance, yung team ko, kayang-kaya mo. Kahit bukas pwede kang mag-start ng iyong e-commerce business, okay? Home-based business, marami din tayong pwedeng pagpilian. Ang dapat lang, mag-desisyon ka na magnegosyo ka. And you just have to start with one idea in your mind. Sabi nga ni Zuckerberg, all ideas don't come in full form. So pag may idea ka, pag ginawa mo, dun siya nagiging maayos, dun mo siya nalalagyan ng form, napapaunlad, mas napapalawig. Alright? Okay, second, according to him, is investment. So wala naman doubt, di ba? Warren Buffett, dyan, dyan yumaman sa investment. You just have to find the strategies, di ba? May mga ano nga tayo. Ako, I categorize the investment into two. One, the ordinary and the high-level investment. So, kung nag-start ka pa lang, sa ordinary investment ka, okay? Kung paano, yan, message mo lang din ako, okay? And of course, using your skill.
Okay? Ito, paano ba gamitin yung skill mo? Alam mo ako, naniniwala talaga meron tayong isang skill. May isang skill na pinagkaloob ang Panginoon sa atin. Isang gift. Gift niya yun sa atin eh. Regalo. Bigyan niya sa atin. Di ba pag binibigyan tayo regalo, nag-enjoy tayo? Di ba? Saya-saya natin. So, binigyan tayo ni Lord ng isang skill para gamitin siya sa pagyaman, how to have source of income. So, kung ano yon, di mo pa na-discover, hanapin mo, you sit down, tingnan mo kung ano yung kaya mong gawin. Alright? Okay, so yan yung first proven formula by Dan Lok. So, use your skill, business, and investment. So, kung di mo alam paano sisimulan yan, yung triangle, huwag mo nang buuin. Dito ka muna sa skill, kung ano yung kaya mong gawin. Okay? Anong kaya mong gawin ngayon? So, kung kaya mong mag-host ng event, kung kaya mong mag-drawing, magturo ng sayaw, you can do it. Then, eventually, pag nakasave ka na dito, you go to investment and business. So, ako nga, ang procedure ko dyan, skill, then magkaroon ka ng business using your skill, like my GDS corporate training, then try to invest. Okay? Dan Lok's Triangle of Wealth. Alright, so second formula, paano tayo yumaman? Tai Lopez. Isa rin napakahusay na tao. <laughs> Marami tayo na-discover sa YouTube, kaya maganda rin nanonood kayo ng YouTube channel, ng mga YouTube. Kahit hindi lang parati ako explore, may iba't ibang idea kayo makikita, di ba? So, maririnig at ma-encourage tayo na sundin yon. Alright, so Tai Lopez. Ang kay Tai Lopez naman, A1 plus A2 plus A3 plus P. So, pwede pa yung mag A4, 5, 6, so on and so forth. Okay? So, ano ba yan? Yung A1, ito yung major source of income mo. So, yan naman yung kay Tai Lopez. So, kailangan meron kang source of income. Kaya sabi ko, kung meron kang career ngayon, palawigin mo lang yung career mo, it's okay. So, get promoted. Asamin mo yung one of the highest position, okay, sa career. So, huwag ka naman manatili na, halimbawa, kung nasa academe ka, na teacher 1 for life, diba? So, at least umaangat ka naman. So, maging department head, principal, di ba? Supervisor, right? So, yun yung A1 niya. Then, don't settle on that. So, dapat meron kang A2 and A3. So, yung dalawang yan, ito yung additional sources of income mo. Alright? So, A2 and A3. So, ayan yan. So, sabi ko nga, ngayon hindi na uso yung isang source of income ka lang. At least meron kang 2 to 3. Because, lahat ng mga self-made millionaires, meron sila at least 7. 7 sources of income. Kaya sila naging millionaire. Okay? So, kung hindi mo kaya ang 7, Doc G, ang hirap. Kahit dalawa lang muna ngayon. Isa, gamitin mo yung skill mo, mag-side job ka, magbenta ka anything, mag-e-commerce business ka. So, meron kang additional source of income. Di ba? Tapos, meron kang daily income. Parang kagabi, nag-coach ako. Ay, Ma'am Bernadette.
<laughs> So, kami home-based business din na pag-usapan namin na kailangan magkaroon siya ng additional source of income na sa bahay lang. So, sabi ko, pwede kang bumili ng videoke for rent mo, tables and chairs, van, tricycle. So, basta meron kang additional source of income a day. Alright? So, hindi pwede mong gawin. Pwede kang bumili, paparent mo lang. Diba? So, hindi ko alam kung anong meron dyan sa community mo, dyan mo i-base. Okay? Then, one e-commerce business. So, that's it. So, meron ka ng A1 plus A2 plus A3. Alright? Last, yung P. Ano ba yung P, Doc G? Ang P, ito po yung passive. Meron kang passive income according to Tai Lopez. Para mamuhay ka ng yumaman ka, maging successful, so hindi naman kapos-kapos ang pera mo, kailangan meron kang passive income. So ano ba yung passive income? So for me, it's semi-passive income. Ito yung hindi ka na masyadong nag-effort pero kumikita ka. Like if you will be writing ebook, if you will be writing e-courses, hanggat may bumibili ka, kahit tulog ka, meron kang sales, di ba? Or may YouTube channel. Pagising ko, yun, meron na tayong dollars. Kanina, I check, I have $55. Di ba? So, ang ibig sabihin ni Tai Lopez, para nun, actually may kasunod yan, sabi niya, pag na-establish mo to, you can have the lifestyle na gusto mo. Okay? Pero bago mo identify lifestyle na gusto mo, <laughs> gawin mo muna to. So, passive income, e-commerce business also a passive income. Business partnership also ba passive income, di ba? So, maraming passive income na mag-effort ka lang in the during the establishing of the, yung pagkukuha mo ng source. Like, for example, if you'll be writing an ebook, so magsulat ka lang po muna. Then after that, pag na-publish mo na yan, so tuloy-tuloy na income mo. Okay? So, e-commerce business also one form of semi-passive income. And if you want assistance yan, tawag ka lang, alright? <laughs> Ang number ko, nabigay ko na ba? <laughs> 0939-5254-311. So, ayan yung formula ni Tai Lopez. A plus A2 plus A3 plus passive income. So, yan ang kanyang formula. Ginawa niya. Alam niyo, ang daming source of income ni Tai Lopez. So, dropshipping, Amazon, so ang dami. Okay? Kaya millionaire eh, <laughs> di ba? So, mag-start tayo ngayon. Meron kang career, hawakan mo yung career mo na yan, work on it, mahalin mo yan, then mag-add ka lang ng other sources of income, alright? And next formula, yan, si Grant Cardone naman. Kay Grant Cardone, napakasimple lang nung kay Grant. Grant Cardone, 40% rule. Ayan lang yung formula niya, 40% rule. What is 40% rule? So, according to Grant Cardone, ang style niya kasi, so may mga businesses si Grant Cardone. So, doon sa mga, then, meron siyang, nung nagsisimula siya, nagsisave siya ng 40%. So, yung 40% na yon, hindi niya po yung ginagalaw. Okay? Nandun lang si 40%, hindi niya yung ginagalaw. Then, pinang-i-invest niya or pinang-business niya.
Okay, so paano natin ma-apply yung 40% rule? Kanina, ituloy lang natin kay Tay Lopez. Di ba meron kang main job, additional sources of income? Or doon kay Danla kanina, meron kang skill, meron kang maliit na business, di ba? So, yung mga kinikita mo doon, yung 40% itatabi mo. Then, you venture it into bigger business. Yun ang role ni Grant Cardone. So, wag galawin. Halimbawa, empleyado ka ngayon sa isang private company. Okay? May sweldo ka. Alright? Gastusin mo <laughs> sa budget. Then, nagkaroon ka ng side job, nag-edit ka ng mga article. So, kumikita ka na, let's say, additional 5,000. Yung 40% noon, itabi mo. Yung 60%, sige, gastusin mo uli. <laughs> Enjoy it with your family. Yung 40% na yon, pag naipon mo, pwede mo na magpuhunan, mag-business ka. Yun ang ibig sabihin ni Grant Cardone. Yun ang 40% rule. Alright? So, yung 40% rule na yan, so ibig sabihin po, nakatabi yung pera mo, hindi mo ginagalaw, pero hindi mo siya forever na nakasave. Pang-i-invest mo siya. 40% rule. Alright? Para nun, yung kinikita mo rin na side job, hindi siya nawawala lang. Di ba? Minsan kasi nagpapakapagod tayo, dami natin side job, tapos ala din naman tayo nasisave mula doon. Save na natin 40%, alright? Kung hirap ka muna sa 40, mag-start ka sa 20 or 30%. Alright? Next! Yan. Bo Sanchez. Si Bo Sanchez naman ay 110, 20, 70. So, yan ang formula ni Bo Sanchez sa pagyaman. Okay? So, paano ba ginagawa? According to Bo, yung 100, ito yung include your full potential. For example, isa kang, yun nga, or empleyado, may negosyo ka. So, let's say kumikita ka ng 50,000. Combining all, yung being an employee or meron kang business, 50,000. So, according to Bo Sanchez, unless you use your skills, your gift, potentials, talents, and everything, hindi pa yun yung 100%. Ang sinasabi niya po sa 100%, ito yung pwede mong kitain. Ito yung pwede mong maging source of income, 100%. Okay? So, if you think na yan na yung 100% mo, hindi pa. Just like what had happened to me, no? Nung na-promote ako as Dean of Academic Affairs, so, nadagdagan sweldo natin, so ito na yung sweldo natin. Sabi ko, ito na siguro yung maximum na pwede kong kitain sa buhay ko. Hindi pala. When I started targeting and using my skills, so more than that, triple, apat na beses, I earned it. Okay? Yun yung sinasabi na 100%. And tingin ko nga ngayon, yung income ko ngayon, hindi pa siya yung maximum because I'm launching different businesses like e-commerce, training, and other things. So, Yun po sinasabi ko na 100%. So, yung kinikita mo ngayon 10, 20, 30, 40, 50, hindi pa yan ang maximum. Use your skills according to Bo. Okay? Use your gift. Alright? Yung 10 naman, of course, tithes natin yan. So, kung hindi ka naniniwala sa tithes, offering. Kung hindi ka naniniwala sa offering, give it back. Tumulong sa iba, <laughs> di ba? And 20, ito yung isi-save mo pang-invest or pang-business. Kanina, si Grant Cardone, 40%. Ito naman, 20%. And 70, ito na yung panggastos mo. Diba? Ito na yung ano mo, pang everyday, pambayad ng bills, panggastos mo. At least nakatabi na. Tignan nyo ang arrangement ni Bo, ah. Bago ang lahat, gumastos, dapat nag-earn ka muna ng pera. Nag-tithes ka muna, nag-offering, then nag-save ka na ng iyong pang, ang tawag dito, pang-invest at pang-business. Then, ang 70% ay ang panggastos mo. Okay, so meron pa tayo dito isa, pero mamaya na natin <laughs> ituloy. Papasok na tayo. <laughs> Yung naka-upcast na tayo, living the dream. Alright? So at least may apat ka ng formula. Pili ka na lang dyan. Dan Lux, Tai Lopez, Grant Cardone, or Bo Sanchez. Kung gusto mo magpa-assist, I can be your coach. Pwede ka nang tulungan paano ka magsimula. Or you can create your own formula of success. Like yung part 2 natin mamaya, i-discuss ko my own formula, the 4 pillars of wealth. Alright? So, yan. As announcement, sa lahat ng mga gusto magpa-advertise ng business nila, sa launching ko this Saturday, yan, may e-commerce business, message mo lang ako. Okay? And magpa-coach, 0939-525-4311. And April 27, this Saturday, nasa Robinsons, Pampanga tayo. Lahat ng mga gusto maging speaker. Kung hindi ka makakarating dyan, meron pa tayo May 4. Sa Manila naman, una-unahan lang po kayo mag-message. <laughs> Ayan, pwede tayo mag one-on-one. So, para ma-accommodate ko po kayong lahat, depende sa schedule niyo. Alright, so, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. Eh? Let's go, let's go.